Kamachi! Guys, dito kami sa Bulungan, Subic. Ayan. Sama natin si Mrs. Kamachi, ano. Kain muna kami. Mag-pray ka muna bago ka sumubo.
Thank you, Lord.
Ayan guys, kain tayo. Bago tayo humagis mamaya. Ayan o. Ayan. Tagal namin hindi nakapunta na rito. Doon sa kabila may nangangawil din. Ayun. Ayun, sumubo na oh. Ayun oh. Ayan guys, kain muna tayo. Ayan guys, meron tayong kaibigan dito na si ano, Junior, Tumbahon. Taga Asinan siya. Dito lang din yan, eh, no? Asinan, no?
Opo, opo.
So yun, nangangawil din siya. Nahuhuli niya mga bisugo raw at saka talakitok. Ayan, tayo subok din tayo kung may mahuhuli tayo. Kasi maraming ano eh, bangka eh, maingay. Kaya medyo malayo yung isda ngayon dito eh, no? Ayun. Siya nakahuli. Oh, nung pauwi ka na ba? Hindi pa.
Hindi pa ako sa bata.
Anong payo mo? Hipon din?
Hipon, oh.
Ayun. Para siya, nagdala rin kami konting hipon eh.
Sa Facebook ko, may page kayo.
Ayun oh, talakitok oh. Nahuli siya oh. Ha? Tanggalin mo na.
Hindi ko alam to.